Mga artistang nanalo at natalo sa eleksyong 2025. Matapos ang naganap na botohan kanina, ay isa-isa na nga na inaanunsyo ang mga kandidatong nagwagi at kabilang din sa talagang inabangan ay ang mga artista na tumakbo ngayong eleksyon. Kung may mga nanalo ay marami ring artistang natalo sa eleksyon ngayon. Unahin na natin ang nagwagi na mayor ng Maynila na si Isko Moreno, na malaki ang naging lamang sa mga kalaban. Hindi naman nagwagi ang isa sa kalaban nito na si Raymond Bagatsing, maging si Yul Servo na tumatakbong vice mayor ay natalo din. Pareho din na nagwagi sina Daniel Fernando at Alex Castro sa Bulacan. Sa Batangas naman ay muling nagwagi si Ma'am Vilma Santos, habang ang anak naman nitong si Lucky Manzano na tumakbong vice governor ay hindi nanalo. Ang asawa naman ni Alex Gonzaga na si Mikey Morada ay nagwagi bilang vice mayor ng Lipa. Ang dating mag-asawa naman na sina Marjorie Barretto at Dennis Padilla ay parehong hindi nanalo. Pangpito si Marjorie na kaunti na lang ang kulang para ito ay pumasok, samantalang nasa huli naman si Dennis Padilla. Kaagad naman na nag-celebrate si Arjo Atayde. Wagi din ang mag-ama na si Tito Sotto at Gian Sotto, samantala ito pa ang mga nagwaging artista. Nanguna naman sa pagka-councilor si Angelo De Leon, samantala talo naman sa pagkasenador sina Willie Revillame at Phillip Salvador, talo din si Nel Coleta.